Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headline. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, tambak na basurang iniwan sa mga dinaanan ng Traslacion twenty twenty-five, nilinis na.
COMELEC binalaan ang mga politikong maagang nangangampanya.
Maximum suggested retail price sa mga imported na bigas ipatutupad ngayong buwan.
Presyo naman ng kamatis, nangamatis na sa three hundred to four hundred pesos kada kilo. Ang Agriculture Group nanawagan na ng intervention mula sa gobyerno.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, January ten, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, matapos ang pagdiriwang ng pista ng Poong Jesus Nazareno, agad na nilinis ng mga tauhan ng M M D A at ng Manila D P S ang mga ruta na dinaanan ng traslasyon. Wala nang kalat at wala na rin mga basurang naiwan dahil nahakot na ito simula pa kaninang madaling araw. Ang Quezon Boulevard, Ayala Bridge, Palanca at Arlegui Street parang hindi dinaanan ng traslasyon. Ang Quirino Grandstand naman ay pinag, na siyang pinagdausan ng pagpupugay or pahalik. Malinis na rin at wala na ang mga barikada at mga tent na ginamit. Ang Burnham Green wala nang bakas ng pinagtulugan ng mga deboto. Sa ngayon ay patuloy lang ang pag-iikot ng mga tauhan ng M M D A at ng Manila D P S sa mga ruta ng traslasyon upang matiyak na wala na talagang basurang naiwan.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang P N P naman wala pong naitalang major untoward incidents sa traslasyon ngayong taon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang naitalang major untoward incidents ang Philippine National Police sa traslasyon ngayong taon. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, bagaman nagkaroon ng bahagyang tensyon sa prosesyon nang magtangka ang mga deboto na buwagin ang barikada, agad namang napahupa ang tensyon at tumakbo ng maayos ang prosesyon. Kasunod nito, pinuri ni Marbil ang mga pulis na nagbantay sa seguridad sa traslasyon dahil sa pagiging mapayapa at tagumpay nito. Sa kabila ng mga hamon, ipinakita umano ng mga pulis ang kanilang dedikasyon sa trabaho at kahanga-hanga umano ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nakatanggap naman ng mahigit siyam na raang individual ng tulong medikal mula sa Philippine Red Cross habang nagdiriwang ng Pista ng Nazareno.
Batay pa sa ulat, hanggang kaninang madaling araw ay may isang libong P R C volunteers at staff na tumulong sa nine hundred seventeen kung saan four hundred forty-six ang nangangailangan ng monitoring ng vital signs, four hundred twelve ang may mga minors na nararamdaman at siyam ang mga major ailments. Samantala, sampu tatlumpu rin ang inilipat sa mga ospital tulad ng Jose Reyes Memorial Medical Center at ng Tondo Medical Center. Bukod dito mga kabrigada, isang daan at tatlumput isang individual naman ang nabigyan ng welfare assistance at one thousand seventy liters ng tubig ang ipinamigay sa mga dumalo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang balita mga kabrigada, hinimok ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga nais na kumandidato sa May twenty twenty-five elections na alisin ang kanilang mga billboards at iba pang mga materyales ng maagang kampanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, maaaring magresulta ito sa disqualification ang hindi sumunod. Kaugnay nito mga kabrigada, nailatag na ng ahensya ang patakaran na nagsasaad ng mga pinagbabawal na anyo ng election propaganda ay dapat tanggalin ng kandidato o ng kanyang partido tatlong araw bago magsimula ang campaign period. Gayunman, ipiniliwanag din ni Garcia na hindi pa itinuturing na kandidato ang mga aspirants hanggat hindi pa nagsisimula ang nasabing kampanya.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, fifty-eight pesos na maximum S R P sa mga imported na bigas abay ipatutupad raw mga kabrigada ngayong January twenty twenty-five. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula sa January twenty, ipatutupad na ng Department of Agriculture ang fifty-eight pesos na maximum suggested retail price sa kada kilo ng mga imported na bigas. Layon nito na tugunan ng hindi makatwirang retail prices ng imported na bigas sa ilang lokal na pamilihan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, wala na dapat imported rice na ibibenta ng sixty pesos per kilo. Ipatutupad muna sa Metro Manila ang maximum S R P at re-reviewin kada buwan kung saan ikukonsidera ang iba't ibang mga factor. Pagkatapos sa Metro Manila, susunod na ipapatupad ito sa mga lalawigan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umaasa ang ilang agriculture group na bababa na sa mga susunod na araw ang presyo ng kamatis sa merkado.
Ito ay matapos na nakauna sa napakataas na presyo nito sa palengke na umaabot na sa three hundred pesos hanggang sa four hundred pesos kada kilo. Unti-unti na raw kasing bumababa ang farm gate price na matatandaang lumobo dahil sa mga nagdaang sama ng panahon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, Executive Director Jason Cainglet, sinabi nitong ipinanawagan na niya ang mas aktibong pagmonitor at aksyon mula sa D A.
Siguro po pwedeng tingnan ng D A paglabas sa bukid, mm. yung mga yung mga biyahero, yung mga traders, mm. hanggang dumating sa mga retailers, pwede po nilang tingnan at talagang silipin nasaan yung medyo tumaas, ano, yung talagang Oo. nagsamantala sa presyo.
Bukod dito mga kabrigada, pinayuhan din ni Cainglet na imbestigahan ang mga middleman at maagang o magang intervention upang maiwasan ang umano'y profiteering at matulungan ang mga consumer.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Foreign Minister naman ng Japan, mga kabrigada, abay bibisita dito ho sa bansa. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bibisita si Japan Foreign Minister Takeshi Iwaya sa bansa mula January fourteen hanggang fifteen, twenty twenty-five. Ito ay upang higit pang palakasin ang pakikipag-ugnayan ng dalawang bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang pagbisitang ito ay magaganap sa gitna ng lumalalang mga isyong pangseguridad, partikular na ang tumitinding presensya ng militar ng China sa South China Sea. Magkakaroon din si Iwaya ng isang meeting sa counterpart na si D F A Secretary Enrique Manalo upang talakayin ang mga pangunahing larangan ng kooperasyon tulad ng depensa, seguridad, ekonomiya at iba pang aspeto ng pagtutulungan. Inaasahan naman na muling pagtitibay ng dalawang bansa ang kanilang pangako sa Strengthened Strategic Partnership, lalo na sa harap ng lumalalang kalagayan ng seguridad sa rehiyon. Kung maaalala, nilagdaan ng Japan at Pilipinas ang Reciprocal Access Agreement noong twenty twenty-four, isang kasunduan sa depensa na nagpapahintulot sa dalawang bansa na magsagawa ng mga pinagsamang pagsasanay militar sa kani-kanilang teritoryo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina sa ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang C O A hinimok naman na magkasa ng special audit laban sa PhilHealth. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Manila second District Representative Rolando Valeriano sa Commission on Audit at Anti-Red Tape Authority o ARTA na magsagawa ng hiwalay o joint audit sa Philippine Health Insurance Corporation. Ayon kay Valeriano, ito ang paraan upang malaman kung bakit inefficient umano ang PhilHealth sa remittances nito sa mga ospital, pati na sa database management. Sapat na anya ang audited financial statements ng PhilHealth noong twenty twenty-three para magkasa ng mas malalim na audit upang matukoy ang sanhi. Inihalimbawa nito ang nadiskubring umano'y kulang at mali-maling entry ng one point three million beneficiaries na maaaring magdoble-doble sa enrollment sa PhilHealth Members Information System. Bukod dito, iginiit ng kongresista na nabatid sa audit na mayroong duplicate at multiple entries para sa mahigit two hundred sixty-six thousand senior citizen members na katumbas ng one point three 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 billion pesos na subsidy at pagkakasama ng nasa apat na libong nakatatanda na namatay na ngunit nasa members database at billings pa rin. Dagdag pa ni Valeriano, walang polisiya o guidelines ang PhilHealth premium contributions at expanded benefits para sa solo parents at P W Ds, kaya maaaring mapagkaitan ang mga miyembro ng benepisyo alinsunod sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang Kongreso naman abay posibleng magkaroon muli ng BICAM kasunod ng pagpasa ng right-sizing bill. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng magsagawa ng isa pang bicameral conference committee meeting ang Senado at Kamara ayon kay Senate President Chiz Escudero. Pero mangyayari lang umano ito sa panahong maaprubahan na nila ang sarili nilang bersyon ng panukalang batas para sa right sizing. Ayon kay Escudero, noong twenty twenty-three ay naaprubahan na ng Kamara ang sarili nilang bersyon, kaya ang bersyon na lang ng Senado ang hinihintay. Dagdag pa niya, ang gagawing BICAM ay naglalayong ayusin ang anumang probisyon na mayroon ang panukalang batas. Samantala, sa darating na Lunes ay target namang maghain ng substitute bill ng senador na magpapakita ng mga pagbabago at isyung dapat resolbahin hinggil nga sa right sizing ng mga opisina. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang privatization ng N A I A, isa sa mga ipinagmamalaking accomplishment ng D O T R sa taong twenty twenty-four. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagmamalaki ng Department of Transportation o D O T R na marami itong natapos na mga proyekto sa taong twenty twenty-four. Ayon kay D O T R Secretary Jaime Bautista, ang isa sa pinaka naging matagumpay at malaking proyekto nila sa pamahalaan ay ang privatization ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Dagdag pa ni Bautista, ang N A I A ay may kapasidad na mag-handle ng thirty-five million na mga pasahero. Sa kasalukuyan anya, halos fifty million ang ina-accommodate nila. Sa katunayan umano, batay sa ulat ng paliparan noong New Year's Day, fifty million and one hundred thousand ang nahandle nila para sa taong twenty twenty-four Higit na malaki sa kayang i-handle ng N A I A. Dahil dito, nagkakaroon ng congestion problem. Idiniin ng kalihim na nangyayari na ito sa mga nakalipas pang mga taon, kaya pinilit din ng ahensya na ma-privatize ang naturang paliparan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa pagdiriwang ng pista ng Poong Nazareno kahapon. Ayon pa kay Go, panalangin niya sa Poong Nazareno ay gabayan at protektahan ang bawat Pilipino sa araw-araw. Anya, pagkakaloban din nawa ng lakas at kalusugan ang bawat isa upang magampanan ang mga tungkulin. Samantala, nagpapasalamat naman ang mambabatas sa patuloy na pagbibigay ng mga biyaya at patnubay ng Poong Nazareno.
Rapido, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba nakakaapekto ang vaccine hesitancy sa kalusugan ng ina at ng sanggol? Ang vaccine hesitancy kasi mga kabrigada o yung pag-aalinlangan sa mga bakuna ay patuloy na nagiging issue sa kalusugan ng mga ina at ng kanilang sanggol. Batay sa ilang experts, ang hindi pagpapabakuna laban sa mga sakit tulad ng influenza at pertussis ay maaari pong magdulot ng seryosong panganib tulad ng preterm birth, mababang timbang ng sanggol at ang pagkakaroon ng birth defects. Bukod dito mga kabrigada, ang mga ina na hindi nagpapabakuna ay mas malaki ang posibilidad na magka-impeksyon. Maaari ring magdulot ng komplikasyon sa kanilang kalusugan at makapinsala sa kanilang baby. Kaya't mahalaga ang tamang impormasyon at edukasyon upang matulungan ang mga buntis na gumawa ng tamang desisyon para sa kanilang kalusugan at kaligtasan ng kanilang sanggol. Pero tandaan mga kabrigada, dapat kumonsulta muna sa inyong mga doktor, lalo na kung ikaw ay nagdadalang tao na o nagpaplano sa pagbuo ng pamilya. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, binisita ho ng Brigada One Tahanan kasama ang One Tahanan Party List ang isang tatlong taong gulang na batang mayroong meningitis na na-develop sa epilepsy.
Nakita ho ng team ang sitwasyon ni Baby Jana Dael, tatlong taong gulang pa lamang mga kabrigada na nakiki o nakitira sa Zone one, Bakahan, Villarin, Barangay Carmen, Lungsod ho ng Cagayan de Oro. Ayon po sa ina ni Baby Jana na si Joanna Dael, walong buwan pa lamang ang kanyang anak nang malaman ho ng doktor na mayroon itong sakit na meningitis. Dahil ho sa hirap ng buhay, kahit pagkain at diaper ng bata ay hirap mabili ng mga magulang, kaya nahinto rin ang pagpapainom ng maintenance na gamot ni Baby Jana. Sa pagsisikap ho ng Brigada One Tahanan na matulungan ang sitwasyon ni Baby, naglunsad tayo ng brigadahan sa atin hong mga tagapakinig at mga supporters ng Brigada News F M Cagayan de Oro. Mabuti naman mga kabrigada, hindi tayo binigo dahil may nag-abot naman ang kanilang tulong upang makabili ho ng gamot para kay Baby Jana. Tinulungan din ng One Tahanan Party List na na may paggamot ang dinaramdam na ubo ng bata at may mga inihanda ding livelihood program para sa mga magulang nito. At dahil dyan, lubos ang pasasalamat ng pamilya ni Baby Jana. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.